Ginisang patola na may miswa nga ang uulamin namin ngayong araw mga mamis, at kung wala pa nga kayong naisip na ulamin, pwede naman na ito na rin yung ulamin nyo. Napakamura na nga at napakasarap pa. At bukod nga doon mga mamis, napakadali pa niyang lutuin. Bali, papartneran ko nga lang yan mga mamis ng pritong chicken balls or chicken bola-bola. At habang pinapanood nyo nga tong video na to mga mamis, ito nga't mag-i-story time muna ako. Alam niyo ba mga mami, sobrang tagal ko na talaga nung huli akong nakakain nito. Bata pa ata ako noon mga mamis, tapos hindi na talaga naulit nung nagdalaga ako hanggang ngayon na nag-asawa ako. Nung bata pa ako mga mamis, isa rin to sa madalas na ulamin namin dati at pagkatapos pinapartneran lang to ng mama ko ng pritong galunggong. Dati kasi mga mamis, diba, yung galunggong nakakabili ka lang ng kalahating kilo, twenty-five pesos o kaya thirty pesos. Tapos naulam na namin yun ng hanggang umaga. Hindi pa talaga ako nagsisimula sa pag-vlog mga mamis, eh matagal ko nang gustong lutuin to. Kaya lang nalilito talaga ako mga mamis kung ano ba yung patola at saka upo. At bukod nga dun mga mamis, dati kasi hindi ko naman talaga naisipan na manood sa YouTube kung paano magluto ng ulam. Kaya hindi ko talaga siya naluluto dati, tapos hindi ko alam kung ano yung mga dapat na sangkap or ingredients niya. Sakto naman mga mamis, habang nag-i-scroll ako ng aking Facebook, may nakita ako na nag-post neto. Tapos naalala kong i-search sa YouTube kung paano nga siya lutuin. Tapos nakita ko nga napakadali lang pala mga mamis. Nung araw na nga na to ay namalengke agad kami ni Daddy ng madaling araw para maghanap nga ng patola. At nung pagdating nga namin ni Daddy sa palengke mga mamis, tinanong ko pa talaga yung nagtitinda neto kung ito ba yung patola. Nung sinabi niya nga na ito yung patola, bumili nga agad ako ng dalawa. Yung isa medyo malaki, yung isa ay medyo maliit lang. Nakakatuwa nga mga mamis kasi parang sixty-seven ko lang ata siya nabili, dalawa na. At pagkatapos naman, sa miswa naman, bumili talaga ako ng apat na peraso. Bali, isang patola lang pala yung nahiwa-hiwa ko mga mamis kasi nga masyadong madami kapag dalawa yung hiniwa ko. So akalain nyo yun mga mamis, diba? Sa dalawang patola na halagang sixty plus, pang dalawang araw na ulam na namin. Sobrang namiss ko din kasi talaga tong ulam na to mga mamis. Hindi ko na nga lang siya pinartneran ng pritong isda kasi nga napakamahal ng isda ngayon. Kaya naman bumili na nga lang kami ng chicken balls or chicken bola-bola doon nga sa supermarkets para ayun na lang yung i-partner. Yung chicken bola-bola naman mga mamis na yon na ipiprito ko mamaya ay halagang fifty-five lang yon pagkatapos hanggang gabi na namin yun na ulam. Alam niyo mga mamis, ngayon nga na alam ko na kung ano yung itsura ng patola at alam ko na kung paano siya lutuin, feeling ko talaga ay mapapadalas na yung pag-uulam namin neto. Hindi ko alam mga mamis, pero may kakaiba kasi talaga sa nagiging sabaw neto kapag patola ang niluluto mo. Gustong gusto ko kasi talaga yung sabaw niya mga mamis, tapos yung katas nang gagaling dun talaga sa patola. Kaya naman isa siya sa naging paborito ko talagang ulamin.
Natapos ko na nga palang lutuin yung patola mga mamis na merong miswa. Sunod ko nga ginawa ito, nagprito naman ako ng chicken balls or chicken bola-bola. Sa mga nagtatanong nga mga mamis kung anong brand neto, ito siya mga mamis. Hindi talaga laging meron neto sa supermarket o kaya sa Robinson. Napakadalang lang neto mga mamis, kaya pag meron kaming nakikita, bumibili na agad kami ng dalawa o kaya tatlo para pambaon-baon na din ni Athena sa school. Malalaki rin to mga mamis ha, kaya naman naulam talaga namin yan ng hanggang gabi na. Minsan nga may natitira pa kaya inaalmusal na lang ni Athena sa umaga. At syempre, nung natapos na nga rin ako magprito mga mamis, oras naman na para maglagay ako dito sa plato at makakain na kami. Bali, tinansya ko nga lang yung lagay ko mga mamis, tapos nagtira lang ako ng isang mangkok lang para may ulam kami ni Athena sa gabi. Alam niyo naman yon mga mamis na pagdating ng gabi, eh, dalawa na lang kami ni Athena ang kumakain. Minsan nga hindi pa kami kumakain ni Athena kasi talagang busog pa kami. Nakapaglagay na nga ako ng patola na merong miswa dito sa aming plato mga mamis. Yung iba pala ay naglalagay din dito ng hibi o kaya ng maliliit na hipon. Ako naman hindi ko na nga ginawa yun mga mamis kasi meron na nga siyang partner na chicken bola-bola. Eto nga, nakapaglagay na ako lahat sa plato. Tara, kain tayo!